Hi guys, welcome back sa ating YouTube channel. Panibagong vlog guys for today's video. Kung napapansin nyo guys, na andito kami sa daungan ng bangka. Kasi mayroon kami napataan dito guys na mga malalaking isda guys. Yun, inaryahan namin ng lambat. Yan, pinaikutan namin. Kasi dito sa bandang, dito sa may bandang dulo, dito bandang mayroong mga isdang na ano, nakasilong ba yung mga malalaki, tinatawag na mga gat or langisi ba yun? Iwan ko kung anong tawag sa Tagalog niya yun. Kasi yun ang tawag dito sa lugar namin. So yun guys, uh, abangan natin guys. Eh, hindi pa sila tapos si Delio mag-arya ng lambat. Pinaikutan kasi nila guys para mayroong harang kasi sisirin nila, papanain nila yung mga malalaking isda na sa ilalim. Hanggang ano dun sa bandang hagdanan guys, i bali i-ano nila yung lambat para isara nila para hindi makalabas yung mga isdang mga malalaki. So yun guys, doon sa bandang unahan ihaharang nila yan. So abangan natin guys. At syempre huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel. Uh, salamat pala sa mga nanonood. Yun. Yan guys, abangan natin guys. Malapit na sila matapos mag-arya sa lambat. Uh, sundan natin guys. Yan, papunta sa bandang unahan. Yan. Diyan sa bandang hagdanan guys. Diyan ni ano niya ni Idilio. Yan, para may harang na. Yan, uumpisahan na nila guys. Mayroon pang konting lambat guys. Bali, ano pa yan dito sa isang bandang dulo ng lambat para hindi talaga siya makat, makatakas yung yung mga isda na mga malalaki. Kasi marunong tong mga isda. Pag mayroong maliit na dalan or ano, ibutas, dadaan talaga yan. Tatakas yung isda. So bali, kasi hindi maka anong bangka sa bandang una ng bangka, hindi makapasok. Yun, nilangoy na lang ni Delio yung lambat. So yun, abangan na lang natin guys. Yan, nilangoy na ni Delio. Kasi umpisa na nila, sisirin na nila ang dalawa.
Kasi dito sa lugar namin guys, oh, uh, lugar kasi namin to guys, daungan sa mga bangka namin. O di, di sa amin yung mga bangka, mga taga dito sa amin, mga bangka, ayan na, inumpisahan na nila guys. Sinisisid na nila guys, tinitingnan nila kung, kung saan banda. Ayan o. Tinitingnan nila, sinisisid na nila. Kasi dito guys, pag mayroong mga bangka guys na dumadaong, nagpapakita yung uh, ano, mga isdang mga malalaki at tulad ng ano, yung tinatawag na langisi or mga agat, mga kikiro na mga malalaki. Lalo na pag ano na, bandang nag-high tide, no? Yan, nag-high tide yan, malaking dagat. Mayroon niya mga isda na pumapasok dito. Yan. Tinitingnan na, tinitingnan nila guys. Hindi pa nila na ano guys. Kasi sobrang lang lawak ng inikutan nila ng lambat. Siguro pag medyo masikip-sikip, hinihila ni konti ni Delio lambat kasi sobra lang daw lawak lang. Yan. Kasi dito lang banda sa may bangka, paikot-ikot lang yung mga isdang mga malalaki. Nakita ni, ni Eric na yung nasa ilalim ang mga isdang mga malalaki. Na dito banda sa du-, hul-, huling dulo guys. Dito banda oh, sa mga propeller. Uh, tinatawag na propeller at saka ano, timon. Uh, dito banda. Dito sumisilong yung mga malalaking isda. Tatago. Yan, abangan natin guys. Papanain nila yan. Sarap niya sinabaw guys pag nahuli yan, mga malalaking isda na. Parang mga tilapia guys. Malalapad na rin. Marami-rami din guys kasi sila nag ano, parang isang parang grupo ganun. Nagsasabay-sabayan sila. Diyan lang sa bandang propeller guys. Yan. Minanmanan pa nila kung saan banda. Yan, abangan natin guys. Ayan guys. Meron na, no? Yan guys, oh, walang malalaki na. Yan oh. Marami yan guys. Kasi parang na ano sila sa tao. Yan, minsan nawala yan dyan. Tapos bumabalik naman. Ayan.
Ayan oh. Marami yan guys. Yan oh, mga malalaki na. Yan. Malaki na guys. Pag nilapitan kasi nila ni Delia at saka ni Eric guys na nawala dyan, lumilipat na naman. Kasi papanahin na sila. Araw kasi yan guys. Kaya medyo anong isda sa araw pag pinapana. Kasi di naman to na ano sa gabi. Di nakikita. Oh, mga malalaki na guys oh. Malalapad. Nagsobra isang kilo isa yan guys kasi unang-una nakuha, nakakuha sila niyan, limang piraso ata yun. Dito, dito pa rin sa daungan ng bangka guys. Yan. Ayan na guys oh. May natamaan na ni Delio guys. Ang isa. Nakadali na si Delio. Ayan. Ayan. Ayan oh, malaki na guys oh. Malaki na. Dali ni Delio guys. Ayan oh. Malaki na. Pinana ni Delio guys. Sarap yan sinabaw guys sa sinigang. Ayan. Lalagay na ni Delio sa bangka guys. Uh, shout out dyan sa nakita o yung nakatingin. Ayan, nailagay na ni Delio guys. Maghanap na naman tayo ng pangdalawa. Pangdalawang huli na naman. Ayan o, bumabalik na naman guys. Dito sa propeller banda. Yung binabalik-balikan kasi nila guys, yung parang ano, silungan nila or may mga lumot sa bangka ng ilalim sa unayan. Yun kasi ang ano ng isda, yung lalo na sa kikiro, mano sa lumot. Ayan o. Hindi lang kasi masyado siya malinaw guys kasi yung ilalim kasi kay putik, hindi tulad sa ibang mga nakikita niyo mga video na malinaw ang dagat kasi mga bato kasi yun sa ilalim. Ito mga putik kaya hindi siya malinaw. Uh, pasensya na guys, wala tayong magagawa kasi yun ang lugar kasi namin.
Hindi malinaw yung dagat dito sa lugar namin. Hindi, hindi tulad sa ibang mga lugar. Yan oh, mga malalaki na guys oh. Siguro kung malinaw to guys, siguro, siguro kitang-kita talaga yung ano, mga isda talaga na mga malalaki. Oh, yan. Padandaan mga isda, pabalik-balik dito sa area na to. Yan oh. Dito talaga sa bandang propeller guys. Itong huli ng una nila ni Delio guys oh, na pinana. Malalaki na, di ba? Yan oh. Malaki na. Lapad na guys. Sobra na isang kilo. Yan. Ayan naman guys oh. Dali sa lambat guys. Yun. Nadali na naman ni Eric guys. Pinana niya. Ayan. Pang dalawang huli na naman guys. Yan oh. Malaki rin guys. Uh, makapriyas lang guys. Oh, mayroon din sa lambat guys. Mga huli oh. Mga kikiro guys. Mga malalaki na. Yan oh. Yun. Nandali ni ni Eric yung isa. Parehas lang ni Delio. Tigi-isa na huli. Nahuli rin sa pana. Pag tumakbo sa lambat guys, ah, dali rin sa lambat. Mga, ano lang kasi guys, treble kasi itong ano, lambat na to. Ito kung tawagin. Kaso lang single lang siya. Pero kung nilagyan ng dalawang ano pa, tinagpian pa ng dalawang lambat, yun, tinatawag na treble na. Tatlong, ah, tatlong lambat na mag, magkadikit. Walang makatakas talaga, mahuli oh. Laki na guys oh. Yan oh. Dali ni Eric. Malaki na. Sarap niya sinigang guys. Sinabaw. Yan oh. Hinawakan ko guys. Malaki na talaga guys oh. Palagi yan dito guys pag lumalaki ang dagat. Pag nag-high tide, pumapasok yan sila dito. Lalo na pag may makadaong na mga bangka dito. Dito lang yan, paikot-ikot lang yan ang mga isdang mga malalaki. Yan, nilagay pang dalawang huli na guys. Nilagay sa bangka sagwanan.
Dalawa na, at saka mayroon pang mga kikiro guys. Maya-maya na kukunin namin guys. Ito nang kinuhuli nila kasi itong bangka guys, pa paalis kasi guys. Yan o. Kinuha na ni Delio kasi umalis na yung bangka. Yun, nawala tuloy yung ibang mga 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 agat guys, mga agat na isda guys. Yun o. Nasigalisan. Ewan ko saan sila pumunta. Siguro nakahanap ng ano, daanan o butas. Sinisisid lang ni Delio, nawala talaga. Yun ang mga kikirong huli guys sa lambat oh, mga malalaki na. Uh, ayan oh, mga malalaki na. Ayan, dalawang huli nila guys na mga agat na isda ang malalaki. Ang dami yan guys, kaso na naka, nakawala. Kasi umalis kasi yung bangka guys, yun, yun kasi yung silungan nila. Pag mayroong bangka, doon sila paikot-ikot lang. Ayan guys. Yan, tinatanggal ni Eric yung mga ano, kikiro. Meron kasi tanggalin guys, guys kasi itong isda, maano kasi ito pag natinik ka. Kaya ingat-ingat lang din sa pagtanggal. Si Delio naman sisid na sisid kasi tinitingnan niya sa ilalim kung andyan pa ba yung ano, mga isdang mga agat o langisi. Sayang kasi oh, ang dami yun. Dalawa lang nahuli na nila. At tatlo pala, mayroong isa ano, nasa lambat. Hindi natamaan ng ano, sa pana. Nadali sa lambat. So ayan guys, hanggang dito na lang ang video namin. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na mga video namin. Paki-support sa video namin guys. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel. Salamat.
Yung nahuli nila guys. Mga agat guys.